Good morning. Andiyan na yung update sa mga entries ninyo for January six, twenty twenty-six. Yan na yung mga sharers na nakolekt ko. Ayan, from Ruleta four. So, focus natin. Lapit natin ha. Focus natin yan para makikita nyo. Yan. Sa Ruleta four na sharers, ano yan ha? Pinakauna na nag-share hanggang sa pinaka, ano, na nakita ko na nag-mention. Of course, tamang share. Alam nyo naman yan. So, Ruleta four sharers, ayan. Check nyo na lang dyan. Ayan. Sa Ruleta four sharers yan. Tapos, sa Ruleta three, teka, maglagay tayo ng space. Space natin. Saglit. Ruleta three naman na sharers. Ito. Yung links na, yung video or live ba yun na nandoon yung sixteen to twenty na links. Yan naman. Yan. Sa pinakauna na nag-share hanggang sa last, sixteen to twenty from Russell up to Elgin. Tapos sa eleven to fifteen links naman na video or live ba yun kung saan niya nalalagay yung eleven to fifteen. Yan naman, in order yan, pinakauna nag-share. Of course, yung tamang share kasi sa mention ko yan tinitingnan. So, links eleven to fifteen, kung saan niya nakasulat na video or live, sa nasabi ko na. Yan naman mga sharers. Sa Ruleta trip tayo ha. Alam niyo, magikalat-kalat ko yan. Then sa roulette, then yung one to ten links, kung saan niya na makikita yung link one up to link ten, yan naman sila. Ayan. So, yan lahat. Tapos, ilalag, nilagay ko na yan, nilagay ko na sa kada ruleta. Kasi, alam nyo naman, bawat share nyo, idadagdag ko sa, idadagdag ko sa five hundred. So, check natin ha. Up to, kasi yung ruleta one, ano na yun? Ah, tapos na. Kaya, ruleta, ruleta, at saka ruleta two, tapos na rin. So, ruleta three and four, yan na sharers. Yung mga links, i-update ko na lang. So, open natin yung ruleta three ha. Open.
Dito tayo. Ruleta three. Kasi Ruleta three and four ako nag-collect. So, sa Ruleta three, yan. Yan. Ruleta three. Yun yung mga sharers sa Ruleta three. Gi-copy ko na. Ayan o, oh, Ruleta three sharers. Ayan, nilagay ko na dyan ha. Ayan. Ruleta three sharers yan. Sa links, ah, ano, i-update ko, ko lang. Yan, yan, yan sa Ruleta three. Then, open natin ang Ruleta four. Ruleta four. Okay, Ruleta four sharers. Ayan. Yan yung ongoing natin ngayon. Hindi ko pa yan dinilit yung mga links. So, so far, yan pa sila yung nag-share. Yung nagabakas, hindi pa ako naka-check. Update ko lang, sharer. So, yan, nalagay ko na. So, yun lang muna. Update sa mga entries ninyo. Pwede pa humabol yung hindi pa nakasali. Andyan pa yung mga links sa Ruleta four. Dadagdagan ko pa yan. So, meron pa tayong remaining ruleta ha. Remaining ruleta na uh, five, six, seven, eight, nine, ten. Para ipunot natin yan pagdating ng January sixth, twenty twenty-six. So, yan lang ang update. So, yan yung mga ruleta natin. Oh, nandyan na yung ruleta one, two, three, four. So, that's all. Balik tayo tayo doon sa summary ng ruleta nyo. Sharers. Yan, yan yung, dyan ko kinuha. Dito ko nililista yung mga ano, sharers sa ruleta four and three. Ruleta four and three. So, yan. Yan lang. Habol sa gustong humabol. Yung mga paano makakasali, yung mechanics nasa description box lang ng mga links na kung saan yan makita yung mga links. This is God Repairs. Thank you. God bless. Godly Monday, November three, twenty twenty-five.